Lauman matod pa ang pagdagsa sa mga pasahero nga muuli sa mga probinsya tungod sa pagdeklara sa Disyembre 26 isip special non-working holiday alang sa paghatag og dala sa pagselebrar sa holiday kauban ng tibok pamilya o mga minahal sa kinabuhi. Tungod ni ini, nakaalerto na ang mga personahe sa bulaong terminal alang sa seguridad sa mga pasahero. Wala ni undang atong pagmonitor sa kung when it comes to security uh, nag-provide atong mga igsuon sa PNP o sa JTF no. Uh, dako kay pasalamat kay Colonel Aquino sa Task Force Jensen o kay Colonel Olivar sa uh, PNP no. Uh, karon bago ang uh, COP sa Papawan si Major Enrico Uh, naka nakabisita na siya diri. So, ano namin, nag-coordinate namin with each other. Nakatala o got sumil ka mga pasahero ang maong terminal kanitong undas o glaumang mo doble kini karong Pasko. Kanun ay matod pang ginamonitor ang mga CCTV sa basinidad sa bulaong terminal. Plano usab nilang dugangan o pulo ka mga suga aron mas muhayag o mas convenient ang mga pasahero. So walay kabalak ano uh, kabalo ko medyo nagano ta kay itong nahitabo sa Marawi which is very sad no especially sa mga naapektuhan atong uh, panghitabo but nevertheless uh, we are doing our best to try and secure uh, a vital installation like uh, a public terminal Sa bahin sa kapulisan, padayon silang nanawagan ngadto sa mga pasahero nga dili pasagdan ang ilang mga bagahe o unattended aron na dili makamugna o kabalaka sa publiko. So, pa, so parma mga tulo na kabisis may nakaresponde sa no sa attended baggage no nga unta dili na lang magdala og kanang mga gamit nga daghan so para malikayan nato ang mga unattended baggage dili na lang ta magdala og kanang uh, gamit nga di man lang kinahanglan sa ato ang pagsuri-suroy lauman matud pang magpadayon ang operasyon sa mga bus companies sa Soxergen Region hangtod mahuman ang holiday season. In the heart of changing lives, kini MG MJ Fernandez sa Brigada News Gen Sun. Brigada News.